Yo, yo, check. Good morning sa lahat. Mga Lodi Cakes, mga idol, mga repa, mga tropa. Um, ito na yung updates natin ngayong araw, November eighteen, two thousand twenty-four, no? Shoutout kay Baya Crypto, Kuya Jeblo, Mike Tamago, at si Mister M C P L T V. Nakasubscribe na rin ako sa kanya. Subscribe nyo rin po siya. Salamat din pala sa eleven million followers natin. Hindi, joke lang. Kapag nakapag one thousand followers na tayo, pwede na tayo mag-livestream. Siguro mag-start na akong mabig-, mamigay ng mga N F T sa raffle, no, sa mga magko-comment. Uh, in the future na yon, yun yung target natin. Galing sa bulsa natin yon, yun yung mga namit natin ng mga N F Ts na Ragmons. Siguro magbibigay rin tayo ng Axie. Meron din naman tayo niyan. So, in the future, tingnan natin pag naka one thousand subscriber na tayo. Babalikan ko tong video na to pag nangyari na yan, no? Pero hindi ko alam, matagal pa siguro yan. So, yun na nga, no? Natawa ako, nag-notify si <laughs> YouTube, people are loving your videos. You hit ten hours of watch time. Great job. Actually, <laughs> ten subscribe. ten million subscribers. Yun, nakakataba na ng puso, no? Kasi eh, kahit pa paano nagugustuhan nyo pala yung mga video ko. Joke lang. Sabi ni at M C P L T V, ba't ka natawa ha? Lodi, masaya lang ako. <laughs> Yun lang. Kaya ako tumatawa. Thank you sa pag-comment. Pa-subscribe na rin, no? Meron kang ten thousand followers. Kahit kalahati yan, ibigay mo sa akin. Ayos lang. Hindi, joke lang. Shoutout sa'yo, Mister at M C P L T V. Nanonood ako ng mga content mo dati pa. Oo. Sana matulungan mo rin ako sa pag-boost ng channel ko. Pa-promote naman. Thank you. <laughs> So, pumupunta tayo sa mga comments. Uh, sabi ni Sir Baya Crypto Nation one six one eight, ayos ah, Lord, same pa rin bang stop ng option sa N F T? Ayos naman, sir. Sabi ko, watch nyo na lang yung video, lahat ng informative matter regarding Ragnarok Monster World na babanggit ko dyan. Ayos pa naman, Lods. Um, sana lang kung maglalaro kayo ng Ragnarok Monster World, make sure na kahit pa paano is meron kayong N F T sa deck. Kahit mabababa lang, pampataasin nyo lang yung off-chain. Kumbaga siya lang yung babasag dun sa mga kalaban nyo, yung mga off-chain na pinataas nyo. And then, uh, yung mga on-chain nyo is pang backup lang, and at the same time is, uh, pang, siyempre, pang I S N din na, di ba? Kasi din ba nakadepende sa N F Ts mo kung ilang I S N makukuha mo per era. So, yun lang. Um, ano pa tayo? Sino ba mga nagko-comment dito? Your videos. So, tingnan natin dito.
Comment dito. Ayun na, ano. Kasi sabi ni Mister M C P L T V, ba't ka natawa, haha? Masaya lang ako, sabi ko, happy din ako. So, subscribe naman. So, sa lahat ng di pa nakasubscribe dyan at gusto ang mga ganitong content, subscribe na po kayo mga sir, libre lang po yan. At uh, pag naka one thousand followers na po tayo, subukan po natin mamigay ng mga N F Ts. Galing po sa bulsa ng barangay. Hindi ng barangay ah. Ng barangay Popoy Bato. So, tingnan natin to uh, sa pag-opening ng open chest. Uh, shoutout kay Sir Baya Crypto again, no? Nanonood habang nag-almusal. Thank you. Okay, ano po bang almusal natin dyan? Hindi po ba kayo binagyo dyan? Sa lahat nga pala ng mamamayang Pilipino, no? Ingatan po natin yung Sierra Madre natin. Na uh, highlight na highlight po ngayon sa balita na yung Sierra Madre, siya yung bumabasag sa mga bagyo na tatama sa northern, central, and uh, southern part ng Central Luzon, no? Sana po hindi tang pigilan na po yung pagiging illegal logging dyan. Huwag nang sirain yan, no? Yung mga bilyar dyan, shoutout sa inyo. Huwag nyo nang gawin subdivision yan, ha? Hindi, joke lang. <laughs> Wala. Uh, okay. Timplahan ako ng kape. At sa mga anak ko na, na mga tulog pa, shoutout sa inyo. Mamaya na kayo gumising pagkatapos mag-vlog ni tatay. <laughs> Ano masasabi mo?
Mm, totoo.
Okay, asawa ko, ano problema sa Netflix. So, so ayun na nga, no? Rank four hundred fifty-five tayo. At uh, books, tingnan natin kung may updates. Wala pa po silang bagong updates mga sir. Okay. Check tayo ng quest. Okay. Okay. Clear weekly. Open natin si Clear Weekly mga sirs. Okay. Yan po mga nakuha natin. Clear. Ito po, sure ball. Meron tayo na naman dito ng ano, dragon. Kasi po, ayun o, login. Panglimang dragon ko na po to. Uh, actually, level four na po yung dragon ko. Papakita ko po sa inyo ngayon yung deck ko, no. Yun na. Sagad na po yun. Hanggang five dragons lang po yung makukuha natin. Boost na rin po natin itong open. Ngayon po, binago ko na po yung deck ko mga sir. Uh, okay. Tsaka nag-upgrade po ako ng ibang Ragmons. Kulang pa po pala ako ng Scorpion King para mapa-level eight. Eh. Meron po akong enough gold to two hundred forty-four thousand sa last video pinakita ko. Pero ano eh, wala. Is it, uh, kailangan ko pa mag-ipon ng mga off-chain ng mga Scorpion King mga sir. Ang nilevel up ko na lang is yung Dragon. Malakas po kasi itong Dragon na to eh. Sa, imagine mo no, Dragon tsaka Scorpion King. Kumbaga bagyo tsaka lindol, no, pinagsama mo.
Basag talaga yung castle nun, di ba? <laughs> Kung walang harang sa daan. Kaso nga lang, mahirap silang palabasin dahil ang cost ng soul ng dragon is nine, Scorpion King is six, eh, ang max lang eh twelve. So, maghihintay ka pa talaga. Hindi mo siya maibabato lahat. Kailangan mo talaga ng strat. So, sa guild natin, natin kung marami nang pumasok. Uh, sabi kahapon sa comment dun sa ano, may papasok pa daw. Pero okay lang. Pumasok kayo. Shoutout sa isang kasama ko sa inyo. Hindi kayo nagkamali sa pinasukan na guild, sir. Okay. Um, papakita ko po sa inyo yung deck natin, mga sir, no? So, ngayon yung deck ko, ganun pa rin naman po siya, pero yung magic ko, pinalitan ko na siya ng dragon. Level four na po yung dragon natin. Yan, level four. Pwede ko po siyang ipa-level five, kaso kailangan, kaso fifty percent, no? Try po natin. Ano po? Gusto niyo po ba? Sige, try natin. Naka po, nakachamba ako eh. fifty percent lang nag-success. Subukan natin. Bahala na. Game. Sana mag-level five point nine point nine find it. Ciao. Yan po, no fail, no? Hindi na tayo sinuwerte. Okay lang. Okay lang, okay lang, okay lang. Okay lang. Level four naman po siya. Parang compensation na lang po yun sa ano. So, mer
Ito daw, bayaran mo na one.
so meron po tayong dalawang off-chain. Tsaka dalawang, uh, dalawang off-chain tsaka anim na N F Ts. So hanggang dito na lang po muna. Babayaran ko muna yung payment ng asawa ko. Ngayon, mag-grind lang po tayo. Meron po tayong one hundred sixty na ito, crystals. Pwede naman natin siyang buksan. Pag inopen niyo yan, meron siyang compensation na open nyo lang po yan. Uh, para ma-replenish yung apat na, para mag, para mawala yung stock. Para every game nyo makakuha pa rin kayo ng mga ano, mga treasure chest. Iba kasi yung treasure chest lalo na pag epic ah. Epic yung nakuha mo. Once in a blue moon lang po, pero ang dami yung makukuha doon. May mga legendary mythic na makukuha doon mga sir. So, yung deck natin, ganun pa rin. So, yung deck natin, ganun pa rin. Bali, tinanggal ko lang yung magic ko, no? Ginawa ko siyang dragon. Uh, bali, ang ginawa ko dito is uh, aerial tsaka land na mythic tsaka legendary ni Scorpion King. Medyo pumapalag naman po siya, tapos the rest N F Ts na. So, subukan natin sila. Sinubukan ko na yung kahapon, mga sir. Subukan ulit natin. I-grind natin ng hanggat hindi natatalo, hindi tayo mag, uh, ano.
Hanggat hindi natatalo, <laughs> hindi tayo bibitaw sa pag-grind. Tapos biglang talo ka agad eh, no? End na ng video. Okay, tingnan natin mga sir, no? Searching for battle. Cancel, cancel muna natin yan. Tapos start na naman. Sobrang dami natin naglalaro ng Ragnarok Monster World ngayon. Kaya hirap maghanap ng battle. Sino kaya una makakalaban natin? Oo na. Challenger has arrived. <clears throat> Current track natin, nasa four hundred fifty-five tayo. Mamaya bibisitahin natin yung N F Ts natin. So, ganyan. Dragon na muna unahin natin. So, yung Butterfree niya, dinaan niya doon. So, mukhang nanonood po ito ng sa, sa YouTube channel natin dahil ang ginamit niyang pang-strat eh. Durog tayo. Uy, durog tayo. Durog agad dragon niya. Oh. Ah, yung ano niya. Mukhang nanonood sa YouTube channel natin ah, dahil ang ginawa niyang strat eh, strat natin. G G po tayo. <laughs> G G po tayo mga sir ah. Strat na strat ko yung ano niya. Pero hindi pa naman po hulihan lahat na. Baka po makahabol tayo mamaya. Scorpion King na naman. Scorpion, Scorpion King strat po siya mga sir. G G po tayo sa first round. Rank five one five. So yun na nga po, no? Rank five one five na tayo. Magkaiba ka naman kasi ng rankings dito sa leaderboard tsaka doon sa N F T leaderboard. So sino ba nakalaban natin kanina? Eddie. Team Coleta. Sige, shoutout sa'yo, Lods. Isang game pa. Um, talo tayo sa first game. Try natin ulit. Isang game pa. Tingnan natin kung kaya natin ipanalo yung deck na to mga sir. No, mali lang siguro ako ng baksak ng ano eh. Dapat talaga inuuna natin is itong Scorpion King talaga dapat. Mamaya ako na bibitawan yung ano, dragon. Same strat pa rin tayo. Mamaya ako na bibitawan yung dragon mga lods.
Magtatagumpay kaya tayong paslangin yung okay, goods to. Goods po. Okay, goods. Okay. Goods na. Goods yung binaksak natin na mga heroes. <clears throat> Mga Ragmans. So lamang tayo ng isa. Um, hindi ko alam kung magsi-same strat pa rin ako. Nakita ko sa kanya, wala siyang pang-counter sa aerial eh. Chimera. So ngayon, mag-Chimera siya. Dragon naman gamitin natin. Diba? Biberucci tayo mga sir. Para yun ang unang atakihin nila. Okay. Gamit din tayo na ito. Patay natin yan. Medusa. Patay din. Sige lang. Ang lalaki ng mga soul na, ang lalaki ng mga heroes na binaksak niya. So, nag-iipon na naman siya ng soul. Um, so, chon-chon lang muna tayo dito. Level one yan. Lagyan natin na itong Sun King na. Scorpion King. Pag sinipa, lalagyan ko ngayon na ito. So, nakapasok Scorpion King natin. Kaso basag na basag na siya. Hintayin natin. Okay, basagin natin yan. Hindi po. So, sinipa niya yung ano natin. No? G G po, no? G G well played, Cyclone. Yun, nakakuha tayo ng rare chest. Open up natin yan mamaya sa end ng video mga sir. Parang four hundred eighty pa rin tayo, no? Mamaya, sa next video ko papakita ko yung sa N C R natin kung ilan na, ilan na ako at kung ano na tayo doon. Okay. So, Okay. Okay. Nag-ano siya, nag-rush. Nag-rush siya. Puro sworn unit. Sworn unit po siya mga sir. Puro flying. Hmm, okay. So, alam ko na. Puro sworn unit po siya mga sir. So, okay. Labas tayo ng dragon. Labas din tayo na ito. Kaso G G tayo dito sa kabila. Buti na lang meron tayong chon-chon yan. May wolf. Okay. Dragon na bala dyan mga sir na. Ayun. Disguise ang pampatay dyan eh. Pinasabog. Pero buhay siya. Bug. Meron pala siyang disguise. Hindi effective yung dragon natin. Ipon tayo ng soul. Okay. Meron na siya pang counter sa wolf eh. Dragon lang muna ulit. Chon-chon muna ulit. Basag na. Nice one mga lodi. Kaso, yun. Sasabayan ko ni Scorpion King mamaya mga sir. Yan, dalawa na sila. Yan na yung team natin ah. Scorpion King team play. Nako, kaso kinounter tayo. Kaso counter naman. Tingnan natin. Counter tayo mga sir. Hirap. G G tayo dito mga sir. Hindi tayo makabasag ng tower. Malalakas na kasi mga Ragmons na eh. Basag lang tayo ng isa. Basagin mo yan. Para pam... Basagin mo. Hindi binasag. So, G G tayo dun. Alright, G G. G G. Talo. Yan talaga buhay. G G. So, minus twenty tayo. Shoutout sa'yo, Shibam. So, rank five hundred forty-one. <laughs> Bawi na lang tayo next game. Magluto muna tayo ng ulam. Baka mapagalitan tayo ni Missus Open natin itong rare chest. Okay, yan o. Legendary.
So, yun lang. Mamaya na tayo maglaro ulit. Magluto muna tayo ng mga ulam at mag-alaga ng bata, alaga ng asawa. Yun lang, hit the subscribe button and uh, comment na rin sa below section ng ating mga video. Barangay Popoy Bato, out. Thank you!